Ayun, what's up sa inyo mga ka-fishing adventure. Sabi nyo, tas fishing adventure na naman tayo. Ako lang. Eh, wala. Ayan, dito tayo spot. Nakahuli si Papa ng ano, dalag. Ang pain ni lumot. Rorol yun ng apin. Eh, may kumagat na ano, na dalag. Kala siguro ay ano, ay palaka. Yan. Siyempre, bago ko kayo libangin at ano, ma-entertain sa aking pamimiwas, siyempre mag-subscribe at like, share, follow na kayo dyan. Ayan. At dito ko na muna po tatapusin ang ating counting intro. Ayan, dyan tayo namimiwas guys pagka tayo ano. Ayan. Intro muna guys. Oo nga eh. Guys, ayan na. Ayan ang ating floater. Ayan o, iiwanan muna natin at medyo malakas ang ambon. Sige. Update ko na lang kayo pagka nakahuli. Kahit umaambon pa yan. Update ko kayo.
A few moments later.
Guys, ayan. Kadali na tayong isa oh. Good size.
Bayabas.
Tinabayabasan ni Ria. Doon ako nakalawit ay oh. Ayaw na kanyang dalawa floater. Layo. Mga ilan dangkal lang layo. <laughs> Guys, ito nakahuli kay Papa. Hindi, update ko ulit kayo. Okay guys, update to. Padali tayong ito. Dalawa. Ano yun? Sa pulahin na ito. Oh. Bigla nakahuli ito. Pero good size.
Nice.
And guys, magbibideo na ako. Sige, update ko kayo. Magbibideo ko. Lalagay ko muna sa ating ano, maliit na tali.
1 minute 37 seconds later.
Guys, naka-video na tayo. Mali ang ano nito.
A few moments later.
Lakas guys ng ano, ng agos. Ah, binitawan na. <clears throat> Kinikibit ulit oh. Oh. Hindi natali. Si Bingwit Adventure. Ako ang huhuli na.
Ako.
<laughs> Ito, babawi natin dito. Yun, babawi natin. Oh. Ayun oh. Good size. <clears throat>
Abo-abo ako. Nabiglo pala ito.
Upya. <clears throat> Good size. Guys, so maganda na naman ang lubog. At yan na. Lulubog na. Sige! Sige! Sikat ka sa camera. Pagka nahuli kita, bigla kang ngiti. Ano? Abo! Oh. Ayun. Guys, sadali. Abo. Ayun, good size. Ano? <laughs> Guys, sila napadala lang. Yan. Itong hindi napadaan, guys. Yan, guys, yan ang hindi napadaan. Parehas good size. Op, release muna pala natin itong isa. Ano? Medyo, ano, wala pa di bang hikli? <laughs> Padak. <laughs> Wala pa di bang hikli, guys. Oh. Ganda ng size.
1 minute 37 seconds later.
Yung mga fishing tayo lilipat. Nakalipat, nakauna na si Bingwit. Itong ating mga huli dito. Gaganda din na size, oh. Ayan. Ito ang gamit ko. I-update ko kayo mga bro. Mga fishing. <clears throat> Tara. Tayo maglakad doon. Kauna na baka guys, hindi nakalawit. Tayo naunahan na nun. Panitimano. Ayun oh. Ayun pala oh. Patayin mo doon.
Yun guys, dito tayo pepesto. Ayan. Ganda rin ng pwesto. There's a Bingwit Adventure. Bago lang guys ako mapamiwas dito. At doon tayo tetesting mamaya. Oh. Ayaw na. Ayan oh, yung ano na yan. Damuhan na yan. Napakaganda dyan guys mamiwas. Oo! Ayan na. Update ko kayo pagka makakahuli. Ako, lubog na. Liit. Release natin to guys. Ayan, release natin. Kalalapag ko lang guys, ay lubog agad. Yes, maliliit ata dito. Hindi, mga good size. Good size na ito. Tol, nakakailan ka na? Jay! Jay! Ilan na huli mo? Ilan na huli mo?
2,000 years later.
Guys, ito ang ating lahat na nahuli. Fishing, binigyan sa atin ni Bingwit Adventure ang kanyang huli. Hindi yan. Ito ah. Yan. Laki niyan no. 5, 4 finger na malapad. Binigay sa atin. Kasi ito yung huli natin. Tingnan mo. May meron din naman tayo malalaking huli. Mga good size nating huli. Yan, dito ko na muna po tatapusin natin video. Hindi ka muna nakasubscribe dyan, mag-subscribe, like, share, and follow ka na din. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood. See you guys sa aking next video. Okay, bye-bye.